Pinakita ko sa inyo ay yung sequence. Pero meron siyang consequence. Ang consequence niyan, hindi.
Consequence. Papaikot tayo ng bote.
Maglalagay kayo ng mud pack.
Ako, nainis kaya ako. Kaya sabi niya, di ba, consequence? So, ginawa mo naman yung trabaho natin, may consequence pa kaming ganun, di ba? Eh, umpisa pa lang ng trabaho yun. Ano yun ibig sabihin? Hanggang matapos yung trabaho, meron kaming mud pack. Pero kayo, sir, ginagamit niyo po yun.
After.
Oo, maglalagay din ako.
Walang effect po sa inyo, ha?
Oo, pero dito eh.
Serious po, serious.
Okay.
Oo.
Pero na, ano po, nagagamit niyo po talaga yan.
Ano pong benefits nung pag naglagay kami?
Oo, maganda siya sa... Pag after 2 minutes, lagay niyo sa mukha niyo, baba natin yung mukha mo. Tatanggalin ang wrinkles.
Ay, gaganon ho kami, ganon.
Oo. <laughs>
Parang wala akong nangyari sir.
Oo. <laughs>
Pero, dahil nga magkakaroon ka nga talaga ng matinding interest nung sinabi niya na may magandang health benefit ito. So nakakaganda daw ng balat, nakakabata. Sa panahong ito, yan pa naman ang gustong-gusto ko, kaya talagang go.
Dalawa naman pala kayo mapaparusahan. Huwag na kasi kayong maging pasaway.
So pagkatapos po niyan, habang nagtatrabaho kami,
Oo, para, oo. Ganyan yung itsura yan. Ganyan lang, para tayong gagawa natin design.
ganyan.
Yan. Nakita mo may guhit yan, no? Oo, alis natin, oo, alis yung design.
Parang Ash Wednesday. <laughs> Ay, bagay sa'yo.
Oo, di ba? Para, okay na, half lang muna. Ikaw, ganun din. Lagyan mo siya. Lagyan mo siya.
Ay, naku, wag, hindi wala po akong tiwala dyan.
Ikaw, gawa mo siya ng design.
Rito. Nung si May na nilagyan, lagyan ko sana siya ng bigote, eh medyo lumikot.
Lang. Oh, half lang, hindi pa tapos tayo eh.
Kasi gusto kong bumata yung itsura ko, no?
Oh, half lang. Oh, parang bilibid prison naman yung design mo.
Ay, ang bango pala.
Parang, yan.
Bakit ganun ang amoy? Huwag sa matabi ang mga babawis ako.
Yan.
Yan. Ah! <laughs> Uy!
Lumikot ke!
Oh!
Nakamukha mo tuloy si Hitler.
<laughs>
Ang likot mo!
Yung amoy parang ano?
Ang likot mo!
<laughs> Uy!
Ganyan talaga, eh, lumot ng dagat yun.
<laughs> Sir, opo, pero yung amoy yung parang yung ano, yung, hindi yung itlog na 1 year or girl.
Oh, maganda yan. Oh, amoy dagat.
<laughs> 1 year egg. <laughs> One old egg.
1 year old egg.
Yung pinrito. <laughs> Buwisit ka! Kaya wala akong tiwala dyan eh! O, iba kasi yung amoy, yung nga sinasabi ko na yung amoy parang amoy ng pusa o aso na hindi naligo o kaya yung parang bulok na itlog. Alisin niyo na!
Aalisin ko, huwag ka magulat.
<laughs> Baka ito lang ang bumata!
Aalisin ko!
Ah!
Aalisin ko nga!
Oh, pingin na ng ano!
Aalisin ko!
Dukdukin ko yung ano eh. Uy!
Amoy da!
<laughs> Baka ito lang yung bumaba!
Mawawala din pag tuyo.
<laughs> Amoy isang 1-year-old egg!
Nawawala! Nawawala pag mo natutuyo.
Oh!
Sige.
<laughs> Oh!
O, kalahati mo na eh. Installment yan, no?
Pupunas niya nga po. Off to our next task ay ang haluin ang lumot gamit ang isang paddle sa isang malaking pool.
Oh, magdodoble na
Kailangan natin haluin kasi nga para daw makakatch ng carbon dioxide yung spirulina na mas maganda raw na para pag nakahuli siya ng carbon dioxide, mas madaling mabuo tsaka mas maganda daw.
Ginaganon?
So, kailangan haluin.
So, every now and then, hinahalo ninyo?
Every 15 minutes para hindi siya mabilad sa araw. Yan.
So ngayon, pag ganitong oras po, halo-halo lagi?
Lalo na pag ano, oo, dapat every 15 minutes, toka-toka yan. Yung ginagawa nyo yun, ginagaya nyo yung alon sa dagat. Pamagitan ng, oo, yung alon, oo.
Yung galaw ng tubig sa dagat. May style pala. So, parang hinihahalin tulad niya yung paghalo dito sa ginawa niya mga basin na to sa galaw ng tubig sa dagat.
Bigat. Yung wave.
Parang tsunami, mga waves, mga ganon. So, eto, parang mas naintindihan ko na na nag-e-exist itong klaseng lumot na ito sa dagat. Kaya lang napakalaki nga kasi ng dagat.